Congressman, sa, sa ngayon ano po, ang realidad nga, di ba, panawagan ng presidente, na panaw- nanawagan din po yung I N C na wag nang ituloy itong impeachment. Uh, matapos po itong mga pangyayaring ito, napapansin din po namin na kami po nagmamasid, no, sa mga nangyayari dyan, na ultimo yung House Committee on Good Government tumigil na sa investigasyon nila. Hindi pa ito sinasarhan, di ba? Uh, meron na bang committee report? Yung usapin po ng pag-iimbestiga nila sa confidential fund ni V P Sara, parang, parang ang pakiramdam namin talagang nang dahil sa sinasabi ni Presidente at panawagan po ng ilang sektor, kaya ho talagang ano na ito, stagnant na itong complaint ninyo. Ganun ho ba talaga din ang nangyayari po sa inyo pong palagay dyan sa Kamara?
Ang sa palagay po namin, uh, tayo po dun sa first uh, set of impeachment, uh, first impeachment complaint, nakita po natin na ito nangyayari ngayon sa labas ng House of Representatives, yung political climate natin is the opposite. Maari nga pong yung nangyayaring mga recent developments ay actually made the impeachment complaint more um, uh, compelling. Lalong-lalo na po, lumabas nga po itong survey na sinasabi na higit kalahati ating mga kababayan ay sumusuporta para panagutin si V P Sara sa kanyang pang-aabuso sa kapangyarihan. So while may ganun pong pressure from uh, um, other group at meron pong ganun pronouncement mula sa Malacanang, nakita naman po natin na mayroong mandato yung House of Representatives from uh, our people, sa mga mamamayan na sinasabi na ganito ang kanilang pagtingin, ganito ang kanilang posisyon, at may moral obligation ang leadership ng House na maging decisive, mapagpasya para po aksyonan itong impeachment complaint natin na mayroong growing public support. Ano.
Eh, sa totoo lang din po naman, kahit na mayroong survey ang S W S, no, na sinasabi nga mas nakararami na mga Pilipino ang gusto po na matuloy ang impeachment process na iyan, but at the end of the day, it's going to be the individual decision of the members of the House. So going back sa question ko ngayon, ano po ba ang ano, uh, ano po ba ang, di ba nag-uusap-usap <laughs> naman kayo dyan, Congressman, di ba? Eh, kayo po ay lagi naman sigurong present, no, sa mga sesyon dyan. Ano ba ang pinag-uusapan talaga? Para lang ho maging ma- ma- makatotohanan tong ating usapan na ito at panayam, ano ba talaga ang desisyon na ho dyan? Kasi kung yan ay uusad, matagal nang umusad yan.
Totoo po, Manong Ted, ako po ay araw-araw pumapasok kasi ako po yung pinakabagong miyembro ng House of Representatives. So tayo po ay nag-oath lamang noong Setyembre, kaka uh, halos Ngayong buwan na ito, mag uh, four months pa lang po tayo at uh, every day po talaga sinusulit natin yung remaining days kasi para pinagkasya natin in uh, nine months or six months of session, yung three years po na nawala sa atin.
Mm.
At doon sa araw-araw ko pong pakikipag-usap, doon ko po na-sense na marami sa ating mga kasamahan ang nagsasabi na supportive sila, hindi pa nga lang sila handa to come out.
Mm.
Kaya nga po yung hinahanap natin ay yung moment for them to be able to muster the political will at courage.
Mm. Okay.
At hindi po nakatulong yung nangyaring um, uh, mobilization kasi may kanya-kanya din po silang laban at the local level.
Mm.
So kaya nga po po ulit sinasabi, Manong Ted, kung didiinan ito ng House leadership, marami po ang lalabas at sigurado akong lalagda doon sa ating impeachment complaint.
Okay.
So sa dulo, confluence po siya ng maraming factors. Um, ang po nasisense sa ating mga kasama ay supportive naman sila, kaya lang ay hindi pa sila handang lumabas. So mukhang yung go signal, mukhang yung diin ng House leadership will spell the difference for the impeachment complaint. So without that po, mukhang mahirapan tayo na uh, i-draw out from the woodwork yung ating mga kasamahan, House of Reps, to sign and endorse the impeachment complaint.
Okay, may, ta- may tanong na po si Chacha.
Oo. Yes, oo.
Oh.
Congressman, ah, yung sinasabi niyo po na marami po kayong kasama sa Kamara ang supportive but hindi pa sila handa to come out. Ah, may kinalaman din po ba ito dito sa nakaraan lang na pangyayari kung saan may peace rally na naganap? So baka may ilan dyan sasabihin di ready to come out pero ang totoo, natatakot mawala ng boto, mabawasan ng boto?
Maaari pong totoo yan na di, di, di sa, sa given po yung context na palapit tayo sa election campaign, halos election campaign na in three weeks time.
Mm.
Tapos lalo na kung ikaw ay isang rep na highly contested yung iyong local seat, no?
Mhm.
So, uh, very important political consideration yung mawalan ka ng boto sa iyong locality.
But yung mandato ng, 'di ba, ng mga kongresista ng Kamara, hindi nila magagawa kung ang uunahin isipin ay yung mawawala ng boto.
Hmm, hmm.
Napakahalaga po talaga ng both mandate at saka yung ma-re-elect ka sa iyong posisyon para maipagpatuloy mo yung iyong ginagawa para sa iyong distrito o iyong party list group.
Mm.